So hello guys. So welcome po sa aking YouTube channel. So yun guys, pauwi na po ako kaka ano lang. Inatid ko sa school yung jowa ko guys. So ito, nasa daan po ako, ayan. Ayan guys. Kung napapansin nyo. So guys, naglalakad ako pauwi. So nakauwi kami kanina guys, mga bandang 5:30 nagising kami sa ano. Yun. So naglalakad kami pauwi ay sa kanila guys yun. So naglalakad ako pauwi.
Ikaw mo yan.
Oo nga, tinan mo YouTube. Ito YouTube channel. <laughs> Nagtanong po ako totoo daw. <laughs> Ay, nako. So yun guys, ito mabilis ako na kasi papatayin na ako. <laughs> So magiging busy-busy yung ano guys, yung jowa ko niya guys. So ito, init pa mo. Buti naka-jacket ako. So sa mga supporter ko dyan sa nanonood sa akin guys, so basta supportan niyo po lagi ang aking channel. So matagal-tagal na rin po ako hindi nakaka-upload ng mga aking mga video. Kagaya niyan guys. So nasa ilang ano guys, ilang araw na rin guys, siguro baka nasa 9 days. So shortcut ako niyan guys. Ito yun, dito ako sa Jollibee. Ito sa Jollibee guys. Ito yung YouTube channel. Ayan guys, ayan. Diba? Dito ako dadaan guys. <laughs> Pamapato ako eh. Naglalakad lang kasi ako guys eh. Ayun, nandito ako sa Chowking ngayon oh. Chowking. Nasa Chowking ako guys. Ayan Chowking guys. You know. Alright. So dadaan na po ako sa Santa Ines. Ito sa dadaan sa Santa Ines guys. Ayan guys, ayan oh. Diba? Matapos ito yung jowa. Uwi na paglalakad. Lupit ah. <laughs>
NANI?
Ayan. Nasa na ako guys. Sa paradahan na papuntang ano. Sa Basta papuntang ano guys, papuntang Magalang at Madapdap. Ito guys, yan. Ay, di buya. Ito ano ba? Ayan, okay. Sakayan papuntang ano, Madapdap, tsaka Tipco. And then ano, Magalang. Yan. Ito ko sa flower shop guys. Ayan guys, sa flower shop. So guys, ay papunta na ako sa Santa Ines. Oh, sa Santa Ines na ako guys. Yun ah. Wow, wow, wow. Medyo dahan-dahan lang tayo baka <laughs> mamasagasaan. <laughs> Ba, nakatabi ako? So ngayon, papunta na ako ng highway. Papunta na akong highway. Highway, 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 highway. Ayan. Ito may madalas na po dumadaan ng jowa ko guys. Ito madalas. Parang naglalakad kami, shortcut, shortcut. Yan, pauwi sa kanila, tapos papunta sa amin. So kagabi, pumunta kami sa ano, sa bahay. Tapos yun. Hindi kami dito dumaan guys. Dumaan kami sa ano, sa highway mismo. So guys, dito po ako sa highway ng Santa Ines. Ayan po, yan. Medyo traffic, medyo, nakita nyo naman guys, medyo traffic siya. Yan. Medyo traffic, so tatabi na tayo guys. Tatabi na tayo, tatabi na tayo guys. Ayan. Ang haba ng traffic ko guys, oh. Yan. So, wala yung traffic guys. So, tatawid na po ako. Tatawid na po guys. So ayan oh. Ayun ang traffic dyan. Oh, traffic na haba oh. <laughs> Sa kabila tayo pupunta guys. So papunta na akong ano guys, Poblacion. Poblacion. <laughs> Diba? Poblacion. Grabe na. Grabe na. Oh, kumakagat. Kumakagat yung tao. <laughs> Grabe nga. <laughs> Oh my God. Grabe, huwag ka makagat. Dumadaan lang yung tao eh.
So guys, eto nasa ano na ako, nasa Mangalit, ay poblasyon na ako guys. So dadaan na po ng ano, tulay. Ito na po yung tulay, dito sa tulay guys. Tulay, tulay, tulay na. Grabe yung traffic sa palengke no guys. Yan talaga. Hindi mawawala. Mahaba yan guys hanggang dun, hanggang sa ano, hanggang dun sa tabi ng poste. Nakita nyo naman siguro kanina pinakita ko. Umaga talaga guys, matraffic sa palengke. Sinasabi sa inyo. Umaga. Hanggang hapon na yan. Pero pag gabi, wala na, di na traffic masyado. Ganyan dito sa Mabalacat. Okay guys, dito na po ako sa tulay. Tulay ng Mangali. Ayun o, poblasyon para ito, makita ko na. Pero sakop pa rin to ng ano guys, Santa Ines.
What?
Ayun o. Nasa tulay na po ako. Hello po. <laughs> Shoutout sa inyong lahat. Ano lang po, nagbibideo lang po. <laughs> Habang pauwi. Dahan-dahan lang, baka masagasaan tayo guys. So guys, babalik po ako pag nakauwi na ako. Diyan lang kayo at I'm back. Alright. I'm back. So, nandito pa lang ako sa Mangalit guys. Hindi pa ako nakauwi. <laughs> Ay, Pigulot, Mangalit ako. Pigulot pala, mali, mali. Pigulot pala guys. Barangay Pigulot to. Ayan. Ayan, papunta Pigulot na po yun guys. Pigulot na po ito. So, ito po yung DTBSI. DTBSI guys. So, puntang highway na ako. Highway, highway na ako. Ito DTBSI guys. Ayan o. Ayan. DTBSI. So, dito ako sa Purok. Purok. Kita ko nga guys, ayan o. Ayan. Ano to? Pigulot Purok 1 and 2. So, Purok 3 kami guys. So, di pa ako nakakauwi guys. Dito pa sa highway. <laughs> Highway, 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 highway.
So guys, ito yung school ng DTBSI guys. Oh, ito, ayan oh. Ayan. Baliktad nga lang. Don Teodoro D. Santos Senior. Mamaya malakad sa institution. So grade 11, grade 12. So ako naman guys, grade 11. So mag-aaral ako ng grade 12 sa mga ng grade 12 sa guys. Santos Ventura sa Barangay Tabon. So doon ako papasok ng schooling ko. Grade 12. Sayang naman kasi kung nagpapatuloy pag-aaral ko guys, kahit 29 na ako. <laughs> 30 years old. Magka-30 na po ako. Sana sa susunod na taon, 2025. <laughs> Oh, guys, pamangkin ko guys, ayan o. Oh guys, yan mga pamangkin ko guys. Diba? Ingat kayo. <laughs> Pamangkin ko yun guys. Dan sila pamangkin ko sa mga pinsan. Yun. So malapit na ako makauwi. <laughs> Awa, go home sweet home. Home sweet home. Enjoy your life, enjoy yourself, hanapin guys. Ano na guys, kahit na wala akong trabaho sa ngayon this month, masaya pa rin ako. <laughs> Naku ba tumawa? Yan ang sabi ng aking jowa. So, shoutout sa aking girlfriend na si Riza Monteclaro Robles. I love you. Mwah mwah chup chup. <laughs> Ayan, chup chup na. <laughs> So guys, malapit na ako makauwi. Alright. Woo! <laughs> Makapagpahinga na rin. Okay. At ano guys, makakaligo na rin ako sa wakas. Napawis na po ako. <laughs> So sa lahat ng gustong pa-shoutout, ilagay nyo lang ang comment section ko. Isa-shoutout ko kayo guys. Kahit bago pa lang ang aking YouTube channel. Okay? Okay, so dahil nakauwi na ako, dito na po ako sa bahay. Kung malapit lang, dyan lang naman guys. Oh. Dyan na lang, ayan oh. Konting abang na lang. So basta huwag niyo kalimutan na mag-subscribe. Click the notification bell, like, at share rin guys. Para lagi kayong updated at ma-notificate sa aking susunod na mga upload ng mga video guys. See you in my next video guys. Hasta la vista.